Ayan oh, maraming naliligo oh. Ayun, may mga cottage din. Yun, oh, kadami oh.
Panibagong araw, panibagong vlog mga ka-good vibes arat, kahit mainit. Ngayon po, pupuntahan po natin ang isa sa mga dinarayo dito po sa Santa Cruz. Ang sinasabi nila sa akin, ito daw po ay talagang hindi nawawalaan ng tao. Maging Friday, Saturday at Sunday. Kahit mga natural na araw, meron at meron talagang naliligo. Dito po yan sa Santa Cruz, Laguna Dam. Ang tubig na dumadaloy dito po sa Kalumpang Liliw River ay nagmula sa Bundok Banahaw. Alam naman po natin na ang Bundok Banahaw ay sagana sa yaman ng tubig. Alam din naman po natin na dito po sa Laguna ay napakaraming falls kung saan ang pinanggagalingan din po ng tubig ay sa Bundok Banahaw. Kung kayo po'y malapit lamang dito po sa Santa Cruz, Laguna, pwede po kayong maligo dito. Dalhin niyo po ang inyong pamilya para matry naman po ninyo ang ganda at ang lamig ng tubig mula sa Bundok Banahaw.
Welcome to Santa Cruz Laguna Dam. So ito po mga ka-good vibes arat. Ah, ito po yung dam ng Santa Cruz Laguna sa Barangay Kalumpang, Liliw, Laguna. So ayan, National Irrigation Administration, Santa Cruz Res Revi, ah, Diversion Dam. So ayan po. So itong tubig na ito ay nagmula doon sa bundok ng Banahaw. So sa bandang unahan may mga cottages, ah, marami pong naliligo doon. So mula dito sa dam na ito, pagka binaybay mo ito hanggang papunta doon sa pinakadulo, sa Liliw, yung bawat gilid po nun ay may maraming cottage. Malamig po ang tubig dito. Oh, yan oh. So sa ngayon po kasi, ah, hindi siya puno. Ah, sa pagkakaalam natin, pagka ito'y marami o marami yung binabagsak na tubig mula doon sa bundok ng Banahaw, ay punong-puno po yan. Apaw po yan dyan sa may linyang yan. Apaw po yan dyan. O, so sa ngayon, nakikita po natin dyan, ah, dyan lang po sila nadaan sa may pinto. Yung tubig na yan, dyan po sila nabagsak. O, ayan. So nakikita natin doon sa unahan, no? Pero may naliligo doon. Puntahan natin. Sisilipin lang natin kung Ayan, oh. Mm. Yun, yun, yun. May naliligo doon. Oh, zoom in natin, zoom in. Yun, oh. Yan, yung mga cottage na yan. Yan, may uupa, siyempre uupahan po niyo yan. Tapos yung mga bato na yan nakaharang, parang hanggang, hanggang bewang, hanggang bewang yung tubig, oh. Malamig po ang tubig dyan. So weekends, Friday, Saturday, Sunday, marami pong naliligo dito. Yan, oh, yun, hanggang dibdib pa. Oh, hanggang dibdib pa. Ito ay sa Kalumpang, Liliw, Laguna. Ayan. Uh, pagkagaling kayo ng Santa Cruz, uh, i-google nyo lang uh, Santa Cruz Dam or yung National Irrigation Administration, Santa Cruz. Ayan. Hmm. Malinaw po ang tubig na yan. So kanina, nakita natin na tuloy-tuloy yung agos yung tubig. So nagtataka ako, bakit pagdating dito ay tuyo? Walang naagos. Yun pala, itong pintuan na ito, yung dalawang pintuan na yan, naka-close. So meron siyang pinakabutas o tatawagin nating imburnal kumbaga. Ah, doon na pasok yung tubig. Hindi ko alam kung saan, saan dumaan. Oh. Pagka sinarado yan, walang lalabas na tubig. Ang dadalo yung tubig na yan, papunta po doon sa may Santa Cruz daw, Santa Cruz. Sa papuntang Pila, siguro sa ilalim nito, may mga imburnal. Oh, didiretso doon, imburnal. Malayo, malayo. Ano? Ayan. Kaya pala, eh, nakipagkwentuhan ako doon sa kuya, na may butas pala daw dito doon sa, sa harapan, sa pintuang yon, na doon pupunta yung tubig. So, pupunta na yun sa mga bayan-bayan. Bayan-bayan ng uh, Santa Cruz, Pila, ayun, mga katabing, katabing uh, bayan, no? Mm, yan, oh, tuyong-tuyo kasi sa harapan. Pero pagka ma maulan, malakas yung current ng tubig, puno yan. Abot yan doon. Kita nyo mga bato, oh. Ang lalaki. Ayan, oh, maraming naliligo, oh. Ayun, may mga cottage din. Yun, oh, kadami, oh. Mm, buong pamilya yan. Ilong naman, may mga puno. Yun. Mm. Ang dami naliligo. Oh. Hanggang doon yan, sa dulo. Oh. May mga bata pa doon sa unahan.
Ayan o, malinaw ang tubig o. Mm. Kasi nga po, ito po ay natural. Oh, nature na nature po yan. Ito po ay galing ng bundok ng Banahaw. Ayan o. Oh. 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 Maganda, di ba?